So ayun mga kamotorista, na-aksidente tayo ngayon, sumemplang tayo na ito yung mga bangas mga kamotorista. Ayan yung gas-gas na semplang natin. Ito pa mga kamotorista. So ayan, hanggang dito sa baba yung gas-gas. And then ito pa mga kamotorista, ayan yung heat guard natin sa tambucho, ayan nagasgasan din. And ayan dito pa sa brake lever natin. So gumasgas din yan dahil sa pagkasimplang natin. And especially yung tuhod ko, ayan, puro sugat. So, yes. At dito mga kamotorista sa left side ni Black G, wala namang gasgas dahil ang tumama lang kanina ay yung right side. So ayun mga kamotorista, so katatapos lang ng aksidente ko, ilang oras pa lang ang nakakalipas. And thankful pa rin ako mga kamotorista dahil walang malalang nangyari sa akin. So gasgas lang sa tuhod. At ayun, dito sa part ko na to, itong right arms ko na to ay medyo sumasakit lang. And yung palad ko nagasgasan lang. And yung tuhod. And pagdating naman sa motor ko kay Black G, so thankful din dahil gasgas lang sa crash guard natin and sa heat guard ng tambucho ang naranasan ni Black G and do sa ating brake lever. So ayan lang ang mga natamo ni Black G. And thankful dahil nakaligtas tayo at walang malalang nangyari. And sa mga magtatanong bakit ako na-aksidente, so doon sa pagliko ko kanina, dahil umulan-ulan and maraming dumadaan na truck doon, so may mga naiwan na mga putik. And then umulan nga, nabasa yung mga putik. Pag liko ko po, pag banking ko, so dumulas yung likod ng gulong natin dahil madulas yung daan, yung kalsada. At sabi ng mga tao doon, dahil din daw sa mga mantikang naglalaglagan na nanggaling doon sa mga truck na dumadaan doon, so madulas nga daw sa lugar na yon kapag nababasa yung kalsada. So di ko inaasahan na dudulas yung gulong. And pinilit ko pa kanina na ibawi yung pag gewang ng motor ko, pero hindi na kinayanan kahit itukod ko yung paa. So gumaywang pa rin talaga and tumilapon sa unahan ko yung motor ko. So bumitaw na ako para mas makaligtas ako at makasave. And thankful din dahil wala akong kasalubong, walang tinamaan yung motor, walang tinamaan si Black G sa unahan natin. Open yung daan. And swerte pa rin mga kamotorista dahil do sa lane lang natin tumalbo yung motor, hindi na siya tumalbo sa left lane. Kung tumalbo sa left lane, meron pang mga tatamaan dahil traffic sa left lane. And do sa mga likod kong mga sakyan, so yung motor and e-bike, so napansin agad ako, nakapagpreno agad sila and hindi nila ako natamaan. So ayun, and marami naman taong tumulong kanina na itayo ako and yung nakasalubong ko na bike, so tinayo agad yung motor ko and enforcer, may mga lumapit sa atin kanina. And gusto nga ako dalhin sa ospital pero pakiramdam ko naman kaya ko. So kaya ng katawan ko kaya di na tayo nagpadala sa ospital. And ako na lang yung nag first aid sa sugat ko. So nagbill tayo ng betadine and agua, oxinada para Malinisan yung sugat. Masakit man yung pangyari pero kailangan talaga natin kalimutan kung ano yung nangyari sa atin kanina. And ayun, patuloy pa rin tayo syempre gagawa ng magandang video katulad ng mga adventure video natin. So kahit ilang beses tayo nakaranas ng aksidente, so patuloy pa rin natin i-feature yung mga magandang tanawin na napupuntahan natin at mga good vibes para mapasaya kayo. At laging magsusuot, mga kamotorista, ng proper gear talaga. So kung kayo meron mga proper gear para sa inyong elbow at para sa tuhod, so lagi niyo susuotin. So masaklap sa akin kanina kung kailan hindi ako nakasuot ng complete gear tsaka ako na aksidente. So mapapansin nyo naman, mga kamotorista, sa video ko lagi ako naka-complete gear. So kanina dahil galing ako sa trabaho, so hindi ako naka-complete gear, kaya nagkaroon tayo ng natamong sugat sa tuhod. Dahil hindi tayo nakasuot kanina ng gear natin para sa tuhod at hindi tayo nakasuot ng armor gear na jacket. So suot ko lang kanina yung ordinaryong jacket dahil nga galing akong trabaho and thankful na rin dahil yung sapatos ko. So ayan, medyo mataas yung sapatos ko, hindi na gasgasan yung paa ko. So pang basketball shoes yung suot ko kanina kaya mas matibay dahil mas malala din yung paggasgas ng paa ko, puro putik yung sapatos ko kung mapapansin niyo kanina, mga kamotorista. So makikita niyo dito sa video na to, puro putik yung sapatos ko and yung jacket ko, mga kamotorista, dito sa part, dito sa shoulder natin, ito yung picture, mga kamotorista, ng jacket natin. Napakaputik dito sa part ng shoulder dahil ito ngayon tumama sa semento. So ito yung sumalo pag gulong-gulong ko. And yung sapatos ko gumasgas talaga ng sobra kaya puro putik. And yung helmet natin, dahil maputik yung kalsada, makikita niyo yung visor doon, mga kamotorista. So kumayod doon yung putik, so naipon nga lahat sa helmet ko. Mabuti na lang naka full face helmet tayo, hindi masyado, walang masyadong impact sa mukha ko. Kaya laging magsusuot, mga kamotorista, ng helmet kapag lalabas sa inyong bahay, kung saan man kayo pupunta, lagi pong mag-helmet para dagdag protection. So tulad ng nangyari sa akin kanina, kung hindi ako naka full face helmet, kung pagtalbo ko, so mukha agad kasi ang i-impact sa semento. Mabuti na lang naka full face helmet tayo. And ayun, dahil sa full face natin ay ligtas yung mukha natin, walang bangas. And ayun nga, tuhod lang ang napuruhan sa atin. So lagi mag-iingat, mga kamotorista, saan mapupunta. So ayun, mga kamotorista, so mag-ingat tuwing maulan at basa ang kalsada, magdahan-dahan. So ride safe always at mahabang buhay sa inyong lahat.